What is up mga trops? Welcome sa aming channel. For today's video, isi-share ko sa inyo yung naging resulta ng house hunting namin and magbibigay din ako ng mga tips kung ano ba yung mga dapat mong i-expect during house hunting dito sa Australia.
Para dun sa mga sumusubaybay dun sa house hunting serye namin, alam nyo na na for the past two months, naghahanap kami or puspusan kaming naghahanap ng malilipatan dito sa Adelaide. To give you a bit of background again, yung current lease namin sa landlord namin is only good for twelve months. Two months before natapos yung lease ng current landlord namin, binigyan niya kami ng notice na mag-i-increase siya ng rent. And because of that, naghanap kami ng alternatives na malilipatan. For the past two months, almost twenty houses yung na-view namin around different suburbs here in Adelaide. In parallel dun sa paghahanap ng bahay, nakikipag-negotiate din kami dun sa landlord namin kung pwede ba niyang babaan ng konti yung increase ng rent niya. At ayun na nga, ang final result is, nag-renew kami ng contract sa landlord namin. Nagkasundo kami nung landlord namin sa magiging increase ng rent niya. Unfortunately, isa po yun sa mga realities dito sa Australia ngayon. Napakarami po ninyong competition when it comes to house hunting. Hindi naman po ibig sabihin na wala talagang bahay, lalo na dito sa Adelaide. Ang totoo po, marami po kayo makikita kung magsa-search po kayo in different price range. However, we also wanted to make sure na yung mga criteria na sinet namin sa paghanap ng bahay ay ma-meet bago kami lumipat. Ano-ano ba yung mga factors na yon? Una muna is yung proximity niya sa school. Ito kasing current lease namin, kung napanood nyo yung mga dati naming videos, ay talagang napakalapit sa primary school. Around five hundred meter walk or five minutes walk lang siya. Kaya namang nakakapaglakad yung anak namin tuwing uuwi na siya galing sa school. Ang next criteria is yung type ng bahay na malilipatan namin. Ang preferred na layout ng bahay namin is open plan, meaning yung kitchen, yung dining area, and yung living room ay nasa isang lugar lamang. Feeling kasi namin, mas maganda ito lalo na kung may mga bata ka. Ang next na criteria na sinet namin is yung price range. And finally, yung surrounding area. Yung mga criteria na yon yung sinet namin dun sa paghahanap namin ng mga bahay dito sa Adelaide. Unfortunately, para dun sa mga inaplayan namin ng mga bahay, naging unsuccessful yung application namin. Dun naman sa iba ng mga na-view namin, hindi rin namin masyadong nagustuhan yung area at yung bahay mismo. At ayun na nga po, we are here to stay dito sa current bahay namin dito sa Adelaide. Sana po, nagka-idea kayo dito sa house hunting series namin kung paano ba maghanap ng bahay dito sa Adelaide.
And a word of advice po, lalo na dun sa mga first time na lilipad sa ibang bansa, get used to a lot of rejections. Lagi nyo na pong i-expect yung possibility kapag naghahanap ng work or kapag naghahanap ng bahay na maaari kayong ma-reject. Hindi lang once, but multiple times. Thank you so much po sa continued support ninyo dito sa channel namin. Please don't forget to hit the like button and subscribe. Hanggang sa next video, kita-kits mga trops!